Kain tayo ng kamoteng kahoy, guys. Nilagyan ko ng konting butter then sugar. Si Papa din, oh. <laughs> Sarap, no? Kain tayo, guys. Sarap, oh. Grabe. Sobrang linaw mo naman. Di naman totoo yan. Ganyan lang. <laughs> Dito ako sa kwarto kasi nag... Ay, humihingi. Humihingi. Gutom na siguro yan, Papa. Hindi na nanghalian eh. Ha? Ha? Kuma- hindi sila kumain. Almusal, ano na ngayon, hapunan na. Kaya siguro ganyan, uh, nagugutom. O, nagmamakaawa na yung mga mukha nila, oh. Please, Papa, pakainin mo na kami. Tumataba na po kami. Uminom na sila nito? Mm-mm. Okay. Sige, nag-i-edit ako. Dito ako sa kwarto. Ay, sumama naman ikaw, my love ko. Nag-e-edit ako, guys, eh. Pero tingnan nyo naman yung tambak na naman dyan. Natanggal ko na nga. Ginamit ko kasi kahapon yung mga bag. Pasensya na. Tapos yung ilaw na yan. Ang kalat dito, yung ilaw na ito. Natanggal yung ano, tumalsik yung, ayan oh. Tumalsik yung isang ano niya. Nakalagay dito na magnet, kaya hindi ko siya maidikit dyan. Ay, ayun pala sa taas. Nakita nyo? Ayan pala oh. Jaran. <laughs> Ay, nako. Ayan, ikabit natin. Kabit, kabit, kabit. Oh, diba? Teka, ganun. Ay, teka. Kailangan ilagay natin siya dito. Hanap pa naman. Kaya pala hinahanap ko siya dun sa ano, sa ilalim. Hindi ko makita. Hmm. Palibasa madilim na dito guys sa kahit araw dito sa kwarto namin. <laughs> Ala, nakita na naman nila yung bra. Hayaan nyo yan. Kunyari hindi nyo nakita, okay? Ayan, naikabit ko na. Ala, yung inuminan ko nasaan ay? Nahanap ko. Kulang na yung water niya, Papa, oh. Konti na. Hello guys, good morning. So, nandito tayo ngayon sa ating lote. Ayan. Early in the morning. Ayan, naalis nila dito yung ano, merong existing na bakod, inaalis para magpabakod na tayo ngayon. So, kunin natin yung muhon. Ayan. Teacher yung may-ari dito sa kabila, guys, yung ano namin, kapitbahay namin. Tapos, babakudan na itong pagitan namin saka doon, papunta doon, saka pa ganyan. <laughs> Ayan, marami pa kami ditong mga bakal, guys. Ipunin ni Papsi, ayun, yung mga naiwan namin na mga bakal. Pwedeng gawing ano yan, ah, bahay ng manok, bibe. <laughs> Marami yan, guys. Ito kila Jeremy. Ayan. Ang, ang yabong-yabong na nitong ano, ipil na naman. Oo nga, alisin na yan. Tapos ito yung kamuting kahoy, oh, napakayabong.
Gabong ipil ano.
Hello guys, good morning! So, hindi na tayo nakapag-vlog uli kahapon kasi bumuhos yung napakalakas na ulan. Hindi na tuloy yung ano, half day, nag half day pala sila Papzy doon sa ano, sa bukid na naghukay. Hindi ko na rin naipakita sa inyo kasi bumuhos yung ulan, tuloy-tuloy na. Hanggang sa umuwi kami. Tapos nandun ako sa kabilang bahay kila Jeremy, kila Eljen. Doon ako nag-stay kahapon. Ngayon, ngayon sana itutuloy nila kasi gusto ng mga naghukay, pumunta uli sila. Kaso, napaka-gloomy ng panahon. Tapos may tendency pa na umulan, umulan uli mamaya. Kaya ipagpapaliban uli namin itong araw na ito. Bukas na lang. Kaya na-postpone yung ano, paghuhukay nila doon sa kabila. Ito na guys, nakabili kami ng ulam namin ni Papang sa labong at saka saluyot. Masarap pa sana ito kung may sitaw pero okay na daw yan. Tapos sasahugan namin ng ng uh, buntot ng ano, ng bangus. Ayan. Ayun, meron kaming hipon dyan. Malalaki yung hipon. Ihahalabos na lang ni Papa. Maano kasi guys, pag matagal yung hipon doon sa ano, mawa, sa rep, mawawala yung freshness. Kaya yun, lulutuin niya ngayon. And dito muna ako sa kwarto. Tatapusin ko lang itong ini-edit ko. Mm. Meron akong siguro ano, siguro pang two days na naman yung i-edit natin ngayon. Yung mga ano, yung mga ini-edit ko na mga hindi ko na-upload nung nandun kami sa Bicol, yun muna guys. Pero kung siguro mga two days pa bago maging updated yung ano natin, yung uh, vlog natin. Pa, labas ka na ng ano? Ayan. Yung ano, yung saluyot. Hinimay na ito. Okay. Yung aming mga sampay, maulan kasi guys. Pero hindi naman sila mababasa dito. Okay din sana. Kaya lang ayaw naman ni Papa na ilabas. Dito niya gusto sa loob. Ito pa yung pinahingi sa amin na bigas, oh. Hindi pa namin nabubuksan guys. Tapos ito, naglaga nga pala kami kahapon. Kahapon ba? Nung isang araw. Naglaga na kami. Ang sarap guys. Ang ligat. Maglabas tayo ng puro alimasag ito. Laman ng rep namin. Maglalabas ako ng alimasag. Puro isda, tulingan, lalaking tulingan. Galing ng Bicol lahat yan guys. Ayan. Ito, maglabas tayo nito. Ito, nilabas ko kasi kahapon. Nagmelt. Kaya nilagay ko dito sa freezer. <laughs> Na malakas ang amoy nitong ano, alimasag. Kasi nilaga lang namin itong alimasag eh. Kuha ako. Kuha tayo ng lalagyan. Nandun na kasi sa loob guys yung mga ano, mga Ah, hala, nawawala ako ng sarili ko yata. Yung mga lalagyan, nasa loob na. Tapos ito, di ba ito yung binili ko sa ano nun, sa Bicol? Manipis lang pala, akala ko naman magtatagal. Manipis pala. Buti hindi ko dinamihan kasi nung bumili kami ni Papa, bibili sana ako ng apat. Buti dalawa lang yung nabili ko. Pinag, ano na lang namin, nilagay namin lahat sa ice box yung ano, mga alimasag na nabili. Pero ang dami kasi guys, walong kilo. Tapos may binigay pa sila mama, nine, ten kilos yung bali itong alimasag na naiuwi namin. Damihan natin kasi ano, masarap kapag marami eh. Aw! <laughs> Nahulog na. <laughs> Ayan. Ayan. Ganito karami ilalagay natin doon sa ano, sa lulutuin natin gulay, labong sa kasaluyot. Sarap to guys. Linakay dito Bella, Sky. Dito tayo, dito tayo bebe. Dito. Mm. Opa. Ito yung ano, alimasag. Tinanggalan ko na siya ng ano, yung dulo, hindi naman nakakain yun eh. Tapos hiniwalay ko na itong ano, yan. <laughs> Para maganda-ganda ng tignan.
Luto po tayo ng saluyot, labong, sahog yung alimasag. Papakulo po tayo ng tubig.
Kumukulo na guys, lagay na natin yung mga alimasag para lumasa na dun sa ating sabaw. After nito, kinuha ni Papzy yung bagoong, lalagay natin yung bagoong. Ito na guys, maglagay tayo ng bagoong. Konti lang. Kasi masarap yung ano eh, yung labong sa kasaluyot kapag merong bagoong. Tagal na kami hindi nagbabagong. Ngayon na lang uli. Oo. Tapos pakuluan natin yan hanggang sa madurog yung ano, kamatis. Ang bango. Lagay ko na pala yung ano, labong. Sabay-sabay na silang maluto. Malalaki yung hiwa ng labong. Pero nalaga na ito guys. Kapag ang labong hindi mapanghi, ibig sabihin bagong laga. Kapag mapanghi na, matagal na yun sa plastic. Kaya siya pumapanghi. Ayan. Ilagay na natin yung ano, yung asim. Tapos, isunod natin yung saluyot. Ganito lang ako ano guys. Ganito lang ako magluto ng labong.
Kasi lulutuin ko na mabuti yung saluyot. Mamaya hindi ko na mahahalo ito. Dudulas yung saluyot. Tsaka isang sekreto ko din yun, nilalagay ko muna yung pang-asim bago yung saluyot para hindi siya ano, madulas. Ganda ng saluyot na ito. Oh. Kasi umulan na eh. Mm. Meron itong kasamang ano kanina, yung dahon ng sitaw. Kaya lang pinabalik ko para yung labong, yun ang dalawa. Kasi masarap yung labong. Yan, lutuin natin na mabuti yung ano, saluyot. Na natin guys. Yan, haluin lang natin. Mm. Isang halo lang ito, hindi po pwede na ano, halo ng halo. Kasi yung saluyot, mag-aano yan. Ano? Oo, lalapot siya. Dudulas. Wala tayong sili na green? Ay, saan? Ay, nilagay mo na ba? So, ayan na guys. Lutuin ko pa yung ano, yung saluyot. Konti na lang, mga two minutes na lang yan. Dito naman sa kabila, nag-ano ako, nagluto ako ng saging. Ay, hindi pa siya masyadong hinog. Medyo mag-green-green pa, pero okay lang. Niluto ko na lang siya guys. Nilaga, kasi kapag hindi ko siya ilalaga at hindi ko naman makakain maghapon, mag ano siya, ma-overripe, sayang. Kaya nilaga ko na lang. Ayan, konti pa. Ayan, sayang yung kamote, hindi na nakain, tatapon na. May kamote pa doon, pag di naluto yon, titigas na naman, ganyan, magiging kahoy-kahoy, sayang lang pa naman ang binyahe niya. Tapos ito, masyadong ano, masyadong matabang yung peras saka yung apple, kaya hindi na nakain. Sayang. Ito na guys yung saluyot, okay na, luto na ito. Mm. Ang bait ng pinsan ni Joe. Mga bigay yan sa amin guys. Bigay lahat sa amin itong mga ito. Nag-prepare sila. <laughs> Kasi ito masarap itong kamuting kahoy na ito, maligat. Tatanim natin doon sa lote natin, doon sa bukid.
Gagatain ko yung langka na dala namin galing Bicol. Baka masira. Sayang naman. Talagyan natin ang ating uh, alimasag yan.
Okay, check natin yung ating langkang ginataan. Ayan, paluto na. Wala na yung sabaw. Ilagay natin yung ating gata. Nilog po yung gata. Hmm. Takpan ulit natin. Dandahan lang yung pag-apoy.
Ay, good morning guys! Ha? Nilabas na? Pag ano ko dito, may naamoy ako. Baka yung pinanggalingan niya, ano? Ayun, bumili ka?
Ito ang ihi nila.
Bagong bili. Mm-mm. Ito yung niluto niya kagabi guys. Tapos, lalag kulang nga sa gata. Magdadagdag siya ng gata. Pang, kulang yung ano, alimasag. Okay na yon? Dami na? Sige. Maaga ako nag-shower guys. Kasi mainit ang panahon. Yung mga ano namin dito, yung mga sinampay. Hops! Unahan na naman nila ako eh. <laughs> Andito yung mga sinampay namin. Yung iba inilabas ko kahapon. Andun oh. Kasi sabi ko malamig yung panahon. Ay, si Jamila nasa labas. Jame, pasok ikaw. Halika na. Halika na, halika na. Ang taba-taba ni Jamila oh. Halika na. Pasok ka na. Taba. Takaw kasi. Saka gustong-gusto niya yung ano, probiotics, yung iniinom nila Bella. Gustong-gusto din niya. Nakakatatlo din siya. <laughs> Three times a day din, nak. Kasi malaki na siya eh. Mm. Three times a day ka din. Naglalantong na naman siya. Gusto nang na naman na mabuntis. Sana maalagaan namin ng husto. Mapanghi yung dito sa mga poste namin kasi binabantayan siya ng mga lalaki eh. Ano? Mm. Diyan ka na muna ha. Naglagay ako ng tubig mo doon. Uminom ka ha. Inom ka ah. Ah, pag nauhaw ka, may tubig ka doon ah. So, hindi natuloy yung pagpapabakod namin kahapon. Yung paghuhukay nila. Kasi guys, malakas pa yung ulan. Umulan pa rin siya. Kaya, alanganin kami. Ngayon, oh, napaka-gloomy pa rin ang panahon, oh. Mm. Hindi pa rin maganda.
Kaya sabi ko, baka bukas, baka sakali, umaraw na siya maghapon. Yung mga bata, gustong-gusto nila na ano, gustong-gusto nila na maghukay. Yun nga lang, hindi muna namin sila pinaghuhukay kasi nga, sayang din. Lilim din sila ng lilim, pupunta sila sa lilim na, na hindi rin natutuloy yung ano nila, yung paghuhukay. Kaya sabi ko, sayang lang. Tuwing aambon, lililim sila kasi hindi naman po pwede na ano, na tuloy-tuloy yung gawa nila dahil papasmahin. Sila, mga bata pa, gusto nila kahit tuloy-tuloy. Pero kami, sa, lalo na ako, sabi ko kay Papa, wag. Kasi kawawa naman, pag nagkasakit sila, lalong problema. Lagay ko ito dito. Yeah. Yung mga dinating namin na prutas, andito pa. Ang dami.
Guys, niluto natin yung langka. Kinulang sa gata. Isa lang kasi yun. Lalagyan natin ng gata ngayon para sumarap sa ulit. Tama-tama lang yung apoy, pahina lang para kumapit dun sa langka.
Huy! Doon ka sa basahan, umihi! Ay, nako, si Sky. Ayun.
Tumira na.
<laughs> Oo. <laughs> Ginawang C R. <laughs> Ayan, oh, umihi dito si Sky. Ay, nako. Guys, tignan ninyo yung ano, mga halaman namin dito. Ang gaganda. Ito yung halaman dun sa ano, dun sa hagdan. Ang ganda. Nakatulong siguro ito, itong net na ito. Hindi sila masyadong naiinitan. Ang ganda niya, oh. Mm. <laughs> Ang kapal na nila, pwede nang ano, mag, maglipat. Ang gaganda. Mm. <laughs> Saka hindi sila na ano kasi dito, naarawan na mabuti. Mm. Ganda na. Yung iba nandun sa ano, sa garahe. Ayan, dito naman yung mga tiniklop ni Papa. Yung binigay niya sa akin na ano, ang dami. Lahat ng closet doon sa loob, sa akin na yun. Binigay na niya. Dito na siya naglalagay ng mga damit niya. Ayan, oh, dyan, oh. <laughs> Kawawa naman, bibilan ko siya ng ano, ng lalagyan niya ng mga damit. Hoy, mga batuta. Huwag yan ang gamitin mo, yung ano na lang, mop na lang.
Dalawang
Hoy.
mukbang talaga yung na.
Para hindi ka nag-ano. Maraming wina, nilalabhan. Hirap maglaban yan.
Sobrang panghi kasi yung ano, sobrang panghi yung mga ihi nila.
Dalawa na yan.
Nagutom na naman ako. Alam niyo ba guys, kahapon, <laughs> wala pang alas dose, nandito na pala kami sa kwarto ni Papzy. Ang aga, ano hal?
Hmm.
Ito yung mga ano, <laughs> mga kinuha ko sa sampayan kahapon. Ang aga natin kahapon dito, kako pumasok sa kwarto.
Hmm.
<laughs> Ang aga na ano, tapos nakatulog kami. Paggising ko, mag-aalauna pa lang. Sabi ko, so, sobrang aga. Wala kasing lasa yung, hindi naman walang lasa, masarap na yung niluto niya kagabi. Kaya lang nakulangan siya sa ano, sa gata. Kaya ayan, niluluto uli niya. Lalagyan na ng ano, nilagyan niya. Nilagyan mo na ba ng gata?
Oo.
Hmm, ayun oh. Hmm, yummy nurse. Ito na yung buo na ano? Ah, kukunti lang pala yon.
Alin?
Yung langka, yung ganong kalaki.
Kinain na natin kagabi, hindi ba?
Hindi, konti lang naman yung kinain ko kagabi. Tapos ito, yung saging, ay ilagay na natin sa lalagyan. Ay sa plato. Nag-ano yan eh, nag, nagmamantsa yung saging na nilaga, yung balat niya.
Yung katas.
Oo, masarap ito kahit na yung pag niluluto ni Papa na ano, na green-green pa. Medyo mag-green-green. Sarap pala. Yung hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong hinog. Tapos hugasan na rin natin itong ano, kaserola. Kasi yan, ayan oh. Pag matagal mo yan na iniwan na ganyan, kukulay na siya. Ayan. Tapos, buksan natin itong ano. Buksan natin itong pintuan. Hayaan mo na. Pang naaamoy na ito.
Mahina naman yung apoy. Ah, sabaw pa. Inalo, inalo ko pa lang.
Okay lang? Okay lang?
Hmm.
Okay.
Patutuloy natin ng konti.
Mm-mm. Wala tayong kung ano. Wala tayong tinapay na. Ito yung nabili namin, naalala niyo ito, bumili kami, an, ako ng kutok. May dalawa pa oh. Kasi meron namang pinadala si Ate Cheng yung cake. Ano?
Sayang, nanigas na. Nasaan yung dalawa na? Sky, Bella. Ayan. Kalilinis ko lang nung ano, nung kay Bella, o yung dito sa may mata niya, sa may ilo, sa may ilong niya. O, ipakita mo sa kanila, wag mo akong kagatin. Ayan, oh. Kalilinis lang. Alay! Alay, mama! Alay! Alay, mama! Alay, ti mama! <laughs> Yung kay Sky, hindi pa. <laughs> Gusto ko sana silang ano eh. Gusto ko silang anuhin. Yung bawasan na naman itong kanilang mga balahibo kasi makakapal na naman. Oh, ayan, oh. Ito si babaita eh. Ito, okay lang, okay, okay lang ito. Pero itong si Bella, ay si Sky, kailangan na talaga itong ano, magupitan na naman. Maalinsangan. Oo. Makulimlim pero maalinsangan. Tingnan ninyo yung pawis ko, oh. Namamawis ako. So, anong gagawin natin ngayon? Alinsangan, guys. Sobra. Sabi ko pa naman kay Papzy, lagi siyang mag-ano ng yung bimpo, magpunas. Ah, alinsangan eh. Anong gagawin natin ngayon maghapon? <laughs> Wala naman kaming ano guys, walang magtatrabaho doon sa bukid. Ay, sa bukid. Oo, doon sa bukid. Walang, hindi kami magpapatrabaho ngayon kasi mamayang hapon meron kaming meeting. Oo. Ay, maano oh. Maalinsangan talaga, sobra. Ah, alam pumapasok na hangin dito sa amin. Na, init.
Check natin guys. Wow. Yun, luto na ito. Pwede na. Papakulo lang natin yung gata para pumasok sa ano, langka, saka sa alimasag. Kaya natin.
Tapos na, naglinis na ako doon sa ano, sa lanay, saka doon sa labas. Ayan. Ah, ah, nagwalis lang ako dito guys. Walis-walis kasi may marami na ring ano yung sobrang alikabok. Tapos dito, ayan, nilinisan ko na, napakadumi dahil nga sa maano, ma malakas ang hangin kahapon. Pumunta dito yung ano, pumunta dito yung mga dahon, bulaklak, ganyan. Kapal pa naman. So, ayun, nalinisan ko na. Ayan na si ano, Jamila, naka-breakfast na rin. So, ayun guys, medyo malinis-linis na ngayon dito yung sahig niya. Itong mga ito, yung dinating pa namin. Ito lalabhan. Lagay ko na nga doon para malabhan na. Mga damit nila, nila Sky. Ay, Oh, mahina kami sa ano guys, mahina kami sa bigas. Oh, dito muna ito. Kasi pag aalis kami, kailangan ko din ito, towel, tapos mga bimpo. Ay, ito pala. Dito pala ito. So, kaya yung power bank ko, yun ang, yung isang power bank ang nawawala, yung isa nandito na pala. Ay, nako. Grabe guys, ang init. Sobrang maalinsangan siya. Sobrang alinsangan. Tapos nakulob pa kami ng yero. Grabe. Pasalamat na lang kami guys kasi ngayon medyo gloomy pa rin yung panahon. Okay lang na hindi pa matuloy yung pagbabakod namin kahit bukas o sa isang araw. Basta ang mahalaga ay <laughs> yung medyo mapahinga kami ni, dito ni Papzy kahit na hindi kami mag-aircon, kahit na electric fan lang muna yung gamit namin. So, ayun guys. So, yun lang po yung vlog natin sa araw na ito. Sana po nag-enjoy kayo kahit papaano. <laughs> Kasi halos puro trabaho lang din yung ginagawa namin ni Papzy. Maraming salamat po sa inyong lahat, beautiful people, and we'll see you again tomorrow.
Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.